Pero Dok, nakikita ko yung mga mas matatanda, mas sila yung may diagnosis ng farsightedness.
Mm, tama.
Tama po ba? Kaya di ba po yung mga nanay pag nagse-cellphone, ganyan?
Yes.
Oo, naka-squint.
Di ba yung mga matatanda?
May nakikita ko rin.
Oo nga, eh, talagang ilalayo, oo.
Nagkaganon sila. Ba mapapakita ka, ilalayo niya.
Oo.
Hmm.
Ba't naman po nagkakaganon, Dok?
Yes, no. So yung tinatawag na condition of presbyopia or aging eye, no? Yung lens naman ng problema doon,
Ah, presbyopia.
Aging na.
actually lahat tayo, pag 40 years old and above, no, mapapansin mo, pag ang cellphone natin, dati ganito, ngayon kailangan mo ilayo, or kailangan mo lakihan yung font, or kailangan mo
Hmm.
Mhm.
mag-reading glass.
Parang nakita ko po si Joshua, gano'n na siya mag-cellphone, Dok.
Ay,
Hindi, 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 hindi.
Signs of aging na ba
Hindi ba? <laughs>
<laughs> Hindi, pero Dok, sa mga gano'n, di ba kapag ang myopia kasi nag-e-elongate yung mata natin.
yan?
Kapag nagiging farsighted ba, parang nag-shrink or parang nag-iiba rin yung korte? Mayroon din po bang nag-iiba sa korte ng mata natin sa pag farsighted?
farsighted? Okay. So farsighted, very short naman yung mata.
Oh, lumiliit.
Baliktad, oo.
Ah, kaya pala nilapit mo na yung mata mo para pag nag-shorten yan, may allowance ka na. Paano ganun, Dok?
Okay.
<laughs> Gano'n na po ako
Pero posible ba
Ganun ba yun? Ganun ba?
magbasa, Dok.
yun, Dok?
<laughs>
<chuckles>
Kunyari medyo nag-elongate ngayon yung mata
Hmm.
Hmm.
mo, tas pag habang tumatanda ka, nakakompensate ba yung pag kunyari yung degeneration na pag lumiliit yung mata? Dahil sa elongated siya, tas ngayon lumiliit na, tas mag-iiba yung vision niya
Okay. Okay. Yes.
Hmm.
habang tumatanda.
Ganda ng tanong ni Joshua, no?
Oo nga, eh.
Oo.
Oo nga, eh.
Actually, ang ano naman, ang hindi siya magko-compensate, no? So, yung mata mo gano'n na, eh yung lens mo na. Yung lens mo na.
Oh.
What happens to the lens is yung parang yun yung nagkakakatarak eh, the lens, no?
Okey.
Humihina na yung elasticity niya, no? Hindi na siya nagiging stretchable.
Hmm.
Just like parang camera, di ba?
Mhm.
May zoom in, zoom out.
Mhm.
Kaya mo pa eh pag bata ka eh.
Ay, okey.
What happens kapag 40 and above, humihina na yung zooming power mo.
Zooming.
Hmm.
So, humihina yung power. Kaya we put a reading glass. Kung mapapansin yung reading glass, para siyang magnifying glass, no?
Reading lang talaga, para lang dito.
Para siyang, kasi yun yung
Mhm.
Mhm.
strength na kailangan nawala sa lente mo.
Mhm.
Ang hirap pala nun, Dok.
Okey.
Kasi may kilala ako, Dok, kapag ka eto, normal na vision, nakasalamin siya, tapos pag magbabasa siya, tsaka niya tatanggalin.
Tatanggalin. Yes.
Baliktad naman, oo.
Tapos siya sa magbabasa, parang baliktad.
Oo.
Ganun pala sila.
Nearsighted siya, oo. Pero Dok, sa mga aside sa mga na-mention pa natin, meron pa po bang mga ibang mga risk pa kapag merong myopia?
Correct.
Mm.
So, ang sinasabi rin natin is, di ba, maliban sa hereditary factor, yung elongation ng mata, yung tinatawag nating outdoor activity, no?
Mhm.
Mhm.
No? Pag ang bata sanay lagi sa loob ng bahay, halos wala nang activity sa labas, no?
Mhm.
Nakakabilis din ng pag-elongate ng mata.
Hmm.
Bakit? Kasi yung sinasabi ng sunlight, no? Early morning sun, at least mga 90 minutes a day, no?
Mhm.
Pag na-expose ka sa UV, sa kunting araw,
Mhm. Mhm.
Mhm.
no? Nagre-release yung katawan natin ng dopamine, no? It's a neurotransmitter that prevents the elongation ng mata.
Okey. Prevent.
Oh, kaya actually yun, pasok yun sa mga talagang valid na nire-recommend ngayon ng mga, lalo na mga pedia-ophtha is talaga i-limit yung gadget use, kasama yan outdoor activities, early morning, no? Hindi kailangan mainit, wag yung tanghali. Tapos ano to, kasi yun yung mga corrective factors and limit yung gadgets kasi ito lang yung mga pwede natin gawin eh.
Hmm.
Hmm, para sa gano'n hindi kasi nabanggit niyo yung dopamine kasi.
Dok, ay sorry. Gusto ko lang oo. Oo.
Yes.
Naiisip ko yung mga bata naman ngayon, sa iba naman nilang way nakukuha yung dopamine nila. Hindi na sila lumalabas pero may mga activities sila ginagawa sa loob ng bahay pero nagre-release din ng dopamine. Kaya iba parang nagiging desensitized na sa
Oo.
Hmm.
dopamine. Sa mga gano'n, may masama naman effect yun, Dok, kumbaga desensitized naman na sila kasi hindi nga sila lumalabas pero parang sobrang sobrang bombarded sila ng dopamine naman sa mga activities nila ginagawa sa iPads usually, sa mga phone, ganyan, mga games.
Yes. Oo. Yes. Pero ang gusto natin is the natural
Yung natural, oo.
Mm.
eh. Yung natural sun, it gives out na, oo.
Iba pa rin yung natural, oh.
Oh. Dok, applicable pa ba yan sa'min, sa age namin? Halimbawa papaaraw kami, oo.
Magpapaaraw pa tayo, okey.
<laughs>
Puwede pa bang hindi na magtuloy yung ano namin, myopia kapag
Ah.
Sa
gano'n?
Okay.
20s, 30s,
So
Oo.
ganyan.
example, no, kahit ako, no, nakasalamin ako, started wearing glasses mga 12 years old, no?
Hmm.
So ang na-realize ko lang, no, with the proper refraction, actually my mom is an optometrist, no, siya
Mhm.
Hmm.
nag-alaga ng mata ko ever since.
Mhm.
So ang maganda kasi pag na every year ka nagche-check up, no, talaga yung grado mo halos maintained eh.
Every year.
So for maybe 30 years na, okay pa rin yung mata ko.
Hmm.
Kumbaga yung grado hindi masyadong tumataas.
Hindi na lumala.
No? So yung proper na correction, no, early correction, yun makakapag ano kasi
Mhm.
Mm.
yun yung notion ng ibang parents na pag nagsalimin, magkakaroon ng grado.
Lalabo lalo.
Eh, lalong lalabo, no?
Oo.
Mhm.
Madalas natin marinig yun eh. Actually, ang reason yan is kapag nakasalimin ka, ang tendency yung bata, di ba, early on, hindi yan magsasalimin kasi nahihiya eh.
Hmm.
Hindi niya sinusuot. Tapos, mami, after 1 year na, oh, mami, sumasakit ulo ko.
Lumala na.
Oo.
Pa-check sa doktor. O, kala ko ba nagsalimin ka na, bakit
Mhm.
Oo.
lumabo na yung mata mo? Kasi yun pala sa school, hindi naman sinusuot ng bata.
Hmm, hindi sinunod yung ano.
Or, minsan, 2 years, 3 years na, tsaka lang nagpasukat ulit, talaga
Mm.
Okey.
mag-iiba yung grado.
Mhm. Dok.
Doc, you mentioned kanina yung refraction. Ano naman po yung sinasabi na cycloplegic ba refraction? Ano naman po yun, Doc?
Yes.
Cyclope.
Okay. So, sa mga batang may ganitong myopic condition, no, early sa clinic, pag dumating yan, makita mo na, either minsan nakasalimin na or parang alam mo na bata eh.
Mhm.
Hmm.
Pupunta, usually yun yung complaint eh. So, what we do, no, yung cycloplegic refraction is may pinapatak kaming eye drop, no, it's a dilating drops. Ang ginagawa nito is para natin makuha yung tamang grado ng isang bata. No, kasi ay those 17 years old younger, no, masyadong malakas yung muscle power nila.
Okey.
So, ang kailangan mo kasi i-paralyze temporarily.
No?
Hmm.
Para makuha mo yung eksaktong grado lang ng mata. So itong cycloplegic refraction, yung nagagawa lang to ng ophthalmologist, no? Kasi itong gamot is not readily available sa mga
Mm.
Okey.
optical, no? So usually may mga nire-refer sa aming optometrist na ganitong patient, the younger, nahirapan sila kunin yung grado kasi paiba-iba.
Hmm.
Yun, kasi yung grado ng mata ng bata, yung muscle niya masyadong
Mm.
Mm.
strong. So kailangan mo i-paralyze temporarily para makuha mo yung saktong grado niya.
Tama.
Hmm, okey.
Hmm.
So, usually sa mga bata ginagamit yung ganitong procedure?
Yes, mga 17 below.
Hmm.
17.
Or sa mga may history ng pagkaduling, no, yung parang hindi mo makorek. No?
Ay, oo.
So ito yung ideal actually, ideal way to check
Hmm.
Mhm.
those 17 years old na may grado.
Mm.